Kung kulang ka sa pera, bawiin mo sa tiyaga, sipag at diskarte. Ito ang paninindigang pinanghawakan ni Vince Domingo, isang anak ng labandera at magsasaka mula sa Barangay San Juan, San Jose City, Nueva Ecija, na nagtapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Technology in Livelihood Education sa Central Luzon State University. Hindi naging madali ang daang tinahak ni Vince dahil lumaki siya sa isang pamilyang salat sa yaman, pangalawa sa anim na magkakapatid at maaga siyang namulat sa responsibilidad. Dahil sa hirap ng buhay, si Vince ang nagsilbing katuwang ng kanyang mga magulang sa pagtataguyod sa kanilang pamilya. Upang makapagtapos, nagsumikap si Vince na pagsabayin ang pag-aaral at hanap buhay. Sa araw, isa siyang estudyante. Sa pagsapit ng gabi, isa siyang raketera. Tumatanggap ng trabaho bilang host sa mga kasalan at debut, tutor, venue decorator at masahista.
Kahit ako ang anak, ako na rin yung nagiging provider. Nakaramdam man ng hiya ang aking mga magulang sa ganitong sitwasyon, ay kailanman hindi ko yon itinuring na pabigat dahil mahal na mahal ko sila. Ginawa ko ang lahat ng ito dahil sa kanila. Hindi basihan ang estado ng buhay para tumulong sa pamilya. Ang mahalaga, may puso ka na handang magsakripisyo.
Hindi rin naging madali ang kanyang personal na paglalakbay, lalo na sa pagtanggap ng kanyang ama sa kung sino siya. Ngunit sa paglipas ng panahon, mas naging bukas at maayos ang kanilang relasyon.
Noon po may distansya lalo na sa aking ama, pero sa paglipas ng panahon, mas naging bukas na kami sa isa't isa. Unti-unti niya na akong natanggap at inuunawa niya na po ako sa lahat ng aking mga sinasabi. Sa ngayon, maayos at mas malapit na ang aming samahan. Ramdam ko na rin ang tiwala nila sa akin at yun ang nagbibigay sa akin ng lakas.
Sa gitna ng lahat ng hamon at pagod, hindi kailanman nawala kay Vince ang kanyang pangarap. Hindi siya natinag sa mga taong nagdududa sa kanyang kakayahan.
Madalas ay naiisip ko ring sumuko dahil sa mga taong nagsasabi na hanggang dyan ka na lang, wala kang mararating sa buhay. Pero sa halip na mapanghinaan ako ng loob, ginawa ko silang inspirasyon at motivation. Ginamit ko yung kanilang pagdududa bilang apoy na nagtulak sa akin na patunayan ang sarili ko kasama ng aking pamilya. Isa po kasi sa mga kasabihan na pinaniniwalaan ko ay kapag wala nang naniniwala sa'yo, maniwala ka pa rin sa sarili mo dahil minsan sapat na yon.
Sa ngayon, patuloy si Vince sa pagtuturo bilang private teacher, nananatiling aktibo bilang SK chairperson at naghahanda sa licensure examination for teachers. Pangarap niyang makapagturo sa pampublikong paaralan at magpatuloy ng mas mataas na edukasyon upang magsilbing inspirasyon sa iba. Naniniwala din siya na ang simula ng tagumpay ay ang paniniwalang posible itong mangyari, lalo na kung mas malaki ang pangarap mo kesa sa takot na nararamdaman mo. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.